Mukhang maganda tong bagong pangkilay na to. At napakamura lang niya. So ito is nabili ko lang kahapon. And gusto ko siyang itry. Eyebrow pencil. Cute ng kulay niya talaga. So gusto ko siyang itry. Ito siya oh. Ay, hindi niyo pala kita. Hmm. Ang ganda ng ano niya eh. Oh. Ay, tingnan niyo ang haba pati niya. Hmm. Yung mura na, and then, ang haba pa. Alam niyo ba, tatlong kulay siya. And then, ayan, and may pang ganun pa oh. Diba? Try natin. Kahapon ko lang to binili. Ito is, ay, hindi talaga ako marunong magkilay. Sinusundan ko lang yung aking kilay. So, itong binili ko na to is kakulay lang din ng aking ano ha. Ay, baka makita. Kakulay din lang ng aking oha, diba? Walang ka-effort-effort. Susundan niyo lang yung anyang kilay. Hmm. Hindi kasi ako marunong magkilay. Kaya ang gusto kong pangkilay is ganito, yung madaling gamitin. Alam niyo ba, pag yung mga eyebrow pencil, napakadaling gamitin. Isusunod niyo na lang sa kilay niyo. Hmm. Diba? Ganyan-ganyan lang. Hmm. Pinapatungan ko lang naman yan ng konti. O, diba? Kilay na. Totoo talaga yung kilay ko. Kumbaga, nilalagyan ko na lang ng konti dito sa dulo para mag-form. Tapos, susuklayin ko lang yan ng ganyan. Tinan nyo. Ba yan? Mm. Diba? Napakaganda. Mm. Ayan, tapos na. Kilay na. So, napahaba yata yun dito. Pwede naman ganyanin lang yan eh. O, diba? Ang ganda. Eh, di may kilay na ako. Hmm. Hindi siya mahirap i-ano, i-drawing. Mm, diba? Ang mura lang niya. Ay, ang ganda pa ng ganito niya, yung pangsuklay, and then ito din. Ang haba talaga nito, kaya ito ay gustong-gusto ko talaga siya. Mm. Mm. Wow, may paganyan-ganyan pa, diba? So, yun lang.